Malayo pa ga uto yun.
Yan, di na lang yun. Di sila ako din eh.
Tayo mo na mamahinga.
Ay naku, tawarin na tao nga rin. Ay wala pa nga kayong dala ay pagod na agad. Gusto ipahinga.
Ay, lumakad na lang, lumakad. Bago wala man lang ang kadala-dalang tubig.
Tayo diyan, at tayo, tayo, tay.
Yan na ka.
Ay, ari na.
Oh, nakarating din.
O sabi nung may-ari ay atin lang daw itong tapusin hakutin.
Oh, Anong inyong usapan?
Ay di, husay na. Ay di tayo daw iupahan eh.
Upahan.
Oo.
Anong bigat na rin? Ah. Oh. Wala man lang tubig, walang mainuman. Sobra nakauhaw. Bago bigat na bigat na rin.
Oh, Kaislaw. Ay bakit isa na yung inyong dalang yan? Di tatlo yan.
Ang iniwanan na yung dalawa. Ay, bigat na bigat na baon din sa balikat.
Oh, tawarin na rin matanda nga rin. Hindi nag-ari mo na eh. Isa din lang, lusong.
Ay, uhaw na uhaw ka na bago nabaon pa sa balikat.
Ay, nasaan yung dalawang tira?
Andun, sa daan.
Ay, di babalikan pa ninyo yung mamaya.
Oo.
Nasaan na kaya ang kaislaw? Ay, wala pa. Ano kayang nangyari doon? Oh, kaislaw! Ano kang tagal ninyo? Akala ko eh, kung ano na nang nangyari eh. Bigay hila na.
Sobrang sakit na ng aking balikat.
Oh, ay pagsala sa isa ay dalawa. Ay hila naman. Ako ay lugin-lugin ang may pahakot sa inyo.
Hindi, bakit ka malulugi? Tingnan mo pagdating mamaya ng hapon at parehas din ang ating sahod. I masipag o tamad ay pagkaganyang arawan, parehas din ang sahod pagdating sa hapon.
Alay, ako naman ang kawaawa. Ay lagi akong lamang.
Sabi, bakit kaya ikaw eh daming-daming magdala bago sa akin ka magrereklamo? Eh kung ang dinadala mo yung isa lang o dalawa.
Alay, ako yung nag-aari mo na't isa din lusong para madali tayo makatapos. Uy, tayo na! At ayun eh, parang huling hakot na yun. Last na yun! Ah, dali, bangon na diyan. Ay, paano tayo madadali?
Ako yung lambot na lambot na utoy. Ikaw na lang kaya ang bumalik.
Ay, kita ninyo yan. Gugulangan na naman ako. Tayo na! Huling hakot na yun. Tayo diyan! Kaislaw, sa wakas, ating matatapos na ito. Ay, aapat na. Hati tayo. Tigal ba tayo?
Ala, parang ang maganda pa kaya utoy ating bikisin na.
Ah, bikisin na at Tayo usong.
Oo, lahat. At tayo usong. Huli na konti.
Huli-huli.
Wow. Yan. Yan, yan, yan.
Oh.
Yan. Sige.
Ano?
Yan, sige. Lakad na. Total, ikaw ang bata pa. Ikaw na lang at kaya-kaya mo yan.
Kaya pala mabigat.
Sige. Kaya-kaya mo yan.
Ah, oh, bigat. Huh. Talagang ipinasulo na sa akin ang pagbubuhat hanggang baba. Dapat eh ako na lang ang nagbuhat eh. At nang hindi sumama nga yung loob. May kasama ka nga at garni naman kagulang. Oh, hindi naman pala magulang eh. Talagang hinog.
Ano ka ma? O taoy.
Ala, ang akin nung balikat eh, hinog na hinog. Sa bigat.
Ang akin din. Hinog din ang akin.
Kaislaw, ari na ang ating sahod.
Yan.
Aray inyo, aray ang akin.
Ba't ang dami ng iyo?
Ay, ang ating pala sahod eh, hindi na arawan. Per piraso na. Ilagay niyong nahakot ay 20 ang isang piraso.
5.
Ayan, tama, 100.